Woo! Sarap! Magandang ingat lang, ingat-ingat lang po, mga idol. Ingat-ingat lang po kasi pangatlong araw natin 'to, guys, sa pag-layout ng bahay. Ito lang po yung mahirap, yung pag-layout. Pag natapos natin pag-layout yan, tuloy-tuloy na ang ating gawa. Ito lang ang pinakamahirap, ang starting at layout. Shout out lang po sa lahat ng manonood. Magang na pala.
Ha?
Magang. Ya, original.
Ha?
Original na pala na.
Ami mapia na bangun na mga biak. Mapia na pala na ni. Basta di mabungi ya, original.
Yan, tami matapur, ganipis. Original.
Kana di kabungi.
Mapia may papaya mo.
Mapia na yung panay pa.
Bago pa mo.
Iyo. Pagi mina. Kami mati kinaurap kita mo.
Yang
kami. Turun, bena ka kuana.
Oh, baru ka punya cellphone kinaurap na.
Hindi, ina nambe ata ko, ata ko komok na.
Lakas ng ulan, guys, ano? Napakalakas ng ulan ngayon. Kita niyo na lang, oh. Kasi ano, nakapuno na ng tubig dyan. Tingnan natin sa kabila. Ayan, oh. Umusok lang dito. Nga sa taas. Ayan, oh. Malapit na mapupuno yung ano, itong timba dahil maulan. Ala. Grabe, no? Oo. Lakas ng ulan, guys. Mahangin pa. Oh.
Grabe, oh. Woo! Pero hindi muna natuloy yung aming ano, oh, yung gawain kasi maulan ngayon. Hindi kami makagawa na maayos. Yan, napakalakas na ulan ngayon. Kaya medyo na-stop na na konti yung aming ginagawa. Kasi nakikita niyo na lang, no? Napakalakas na ng ulan ngayon. Oh. Yung sa ating baba. Lakas na tubig dyan, bagsak. Oh, umuusok pa yung ano, ulan, oh. Woo! Sarap! Magandang ingat-ingat lang po, mga idol. Ingat-ingat lang po kasi maulan ngayon at mahangin. Yan, oh. Dito lang ito natin makita sa ano, dito lang tayo sa Barangay 649, Baseco. Ayan, oh. Yung bubong doon, oh, nakikita natin tumutuklap. Doon. Umaangat, oh. Na tinatamaan siya ng hangin. Na umaangat siya. Oh, tuloy pa rin, pero medyo ano na, mahina na.